Hello mga ka-farmers! So for today's video ay sasagutin natin ang katanungan ng isa nating hog raiser na kung ano ba ang kanyang gagawin sa kanyang dumalagang baboy na 9 months na pero hindi pa rin naglalandi mga ka-farmers. So very challenging po mga ka-farmers kapag meron tayong baboy na ganito. Tagal na nating inaalagaan pero hindi pa rin natin nakikita mga ka-farmers na naglalandi ito. So bilang hog raiser po, problema po talaga yan mga ka-farmers. At minsan nga yung iba binibenta na lang. Pero we must take note mga ka-farmers na yung mga baboy natin, normally maglalandi po yan kapag nasa 4 to 5 months na. Pero hindi pa po natin yan papakastahan or papabulugan agad mga ka-farmers dahil ang rason natin dyan ay masyado pa po siyang bata. Yung reproductive system niya ay hindi pa po ready mga ka-farmers para magiging buntis. So hihintayin po muna natin na mag-edad sila ng 8 months tsaka po natin papabulugan. Yan po dito sa aming babuyan mga ka-farmers. Yung mga dumalagang baboy namin, hinihintay pa po talaga namin na mag 8 months before namin papabulugan. Pero before that mga ka-farmers, before siya maglalandi ng nasa 8 months na ang kanyang edad, naglalandi na po yan at 5 months, 6 months, mga ganun mga ka-farmers. Pero ini-skip po muna namin ang pagpapabarako sa kanila dahil masyado pa silang bata at hindi pa po ready yung matres nila para magdala ng mga biik. So base naman sa katanungan na ito mga ka-farmers na 9 months kanyang dumalaga pero hindi pa naglalandi, may posibilidad po yan mga ka-farmers na naglalandi pero silent heater po ang kanyang baboy. Kadalasan po sa dumalagang baboy mga ka-farmers ay silent heater. So mahirap talaga natin na ma-determine kung naglalandi na ba siya or kailan siya naglalandi. Ang tangi lamang nating magagawa kapag nasa ganitong edad na ang ating mga baboy mga ka-farmers ay palagi natin silang minomonitor ang kanilang movement kung meron bang unusual sa kanila mga ka-farmers. Kadalasan mapapansin natin kung naglalandi ang baboy kapag palaging nag-iingay, sumasampa sa kasama niyang baboy mga ka-farmers, namumula ang ari at nawawala ng gana. So dapat minomonitor po natin yan palagi mga ka-farmers. Pero minsan hindi natin malalaman sa pamamagitan ng kanilang ari kung naglalandi ba ito kapag dumalaga pa mga ka-farmers. Pero usually mapapansin natin yan dahil merong panahon talaga na wala silang gana kumain. So dapat na-monitor mo kung kailan siya nagsimulang hindi kumain mga ka-farmers. Dahil Kapag napapansin din natin na naglalandi yung ating mga baboy, hindi natin yan papabarakwan agad. So maghihintay pa po tayo ng 3 days dahil sa time na ito mga ka-farmers, dito po lumalabas ang kanyang estrus period kung saan fertile na fertile siya at malaki na po yung chance na mabubuntis yung ating mga baboy. Minsan din kasi mga ka-farmers, kapag wala pa sa estrus period ang ating mga dumalagang baboy or yung mga inahin na, ayaw po nilang magpasampa sa barako. Pero kung palagi na ninyong namomonitor mga ka-farmers at hindi talaga naglalandi ang inyong mga baboy, i-check nyo po ang pangangatawan nito. Ang timbang ng dumalagang baboy para ito ay maglandi mga ka-farmers ay at least 120 kilos. So kung payat ang inyong dumalagang baboy mga ka-farmers, less chances po na maglalandi ito mga ka-farmers. So doon tayo nagka-problema sa pangangatawan ng baboy. Pero kung para sa atin mga ka-farmers ay tama naman yung pangangatawan ng ating mga baboy pero hindi talaga siya naglalandi, so ang gagawin natin ay i-stimulate ang paglalandi ng ating baboy. So paano ba natin ito gawin? Yung sa amin mga ka-farmers, ang ginagawa namin ay nilalapit sila sa mga barako. Dahil dito mga ka-farmers, ma-stimulate natin yung paglalandi nila kapag malapit sila sa lalaking baboy. Pero kung malayo kayo or wala kayong sariling barako mga ka-farmers, pwede po na yung ihi ng barako ay ipatak nyo every morning sa noo ng inyong dumalagang baboy. So ganyan po sa amin mga ka-farmers dahil ngayon wala na po kaming sariling barako. So ang ginagawa ng provider namin ng barako dito ay nagdadala siya ng mga ihi. So pinapatak namin sa kanilang noo mga ka-farmers at yon, after ilang days na ginagawa namin yun mga ka-farmers, maglalandi naman po. Pero kung ginagawa na po natin lahat mga ka-farmers at wala pa rin nangyayari, hindi talaga naglalandi yung ating mga baboy. So better, ibenta na lang po natin mga ka-farmers. We must understand na tulad din ng tao mga ka-farmers, ang hayop, ding iba na hindi mabigyan ng chance na magiging mother mga ka-farmers. So yun po, ibenta na lang po kaysa palagi po tayong mapapakain at wala pong bumabalik sa atin mga ka-farmers. At palitan nyo na lang po ng ibang baboy mga ka-farmers. So para sa ating mga ka-farmers na merong ganitong problema, subukan nyo po mga ka-farmers, tingnan nyo po yung pangangatawan ng inyong mga baboy kung tama lang po ba or baka silent heater lang po yung baboy ninyo, so dapat nyo pong i-monitor palagi. So dapat i-stimulate nyo lang po ang paglalandi ng dumalagang baboy mga ka-farmers sa pamamagitan ng paglapit nito sa barako, or kung wala kayong barako mga ka-farmers ay magpatak ng ihi ng barako kada umaga hanggang maglalandi ito mga ka-farmers. So yun po mga ka-farmers, sana po ay makatulong sa inyo ang videong ito.